Grabe kay ang bundak sa ulan karon diri sa Dakbayan. So tara, mag food trip na pud ta. Natay sisig ug kaning ilahang kinilaw ug kaning ilahang pork belly. Lami kay ang ilahang sisig, mga beshi. So dali na, mangaon ta, food trip ta, labi na ang ilahang kinilaw nga eighty pesos lang. Yes, eighty pesos lang ni siya, mga besh, and then lami kaayo, so refreshing, charmos. Mag-chill ta while gapaminaw sa ilang banda samtang kusog pa kaayo ang ulan. Hello, hello mga beshi. For today's vlog, yes, for today's vlog, lakaw na pud ta, magbiyahe ta kay mamalit ta og mga si tawag ani kaning mga school supplies kay ting eskwela na sa atong mga chikiting. Yes, mag-school na ang amo ang aling maliit na si Shashang. O kaming duha ni Daddy is mang mamalit og mga school supplies niya. So tara, let's go! So naa na ta karon diri sa Ilustre, mga beshi. So ayan, daghan kay sila og mga school supplies diri ah, pero na siya ko sa mga presyo, mga beshi, dili yun ba di makaya ang presyo, halos gitalapan ng isa ka libo, no, sa kinder lang na ha nga mga school supplies. So after ana ning biyahe na no, grabe gyud kabundak, kakusog kayong ulan diri sa Dakbayan sa Davao. So naisip namo ni Daddy nga mag dinner usa, no, para magpahuwas sa ulan. So naa mi diri karon sa Aplaya Barbecue House. So dool na ni sa amo ang mga besh. So ayan, while while waiting sa imong order, naa day mga banda, naay banda diri ang mga besh. Ma-relax ka diri ah, or mag-chill chill ka diri ah, while kusog kaayo ang ulan. Ug naa pod sila ipaanli sabaw diri ano, tamang-tama sa kakusog sa ulan. And then mao na day ni ang amoang order na sisig na tag one eighty-five with unli rice na na ug kaning belly nga one sixty-five with unli rice with free na pud ang ilahang mga soft drinks ana, mga beshi, ug kaning kinilaw nga tag eighty pesos. Di ba sulit na, mga beshi ay? Must try jud kay ni ilang kinilaw, mga beshi, lami kaayo for only eighty pesos, not bad na. Og kaning ilang sisig nga tag one hundred eighty-five nga with only rice na og with one soft drinks. Not bad na rin. Lami pud baya ang ilang lasa, mga beshi. Og syempre ang ato anang pusaan og kaning unsay tawag ani, sili, kay para mas lami og kaning ilahang unli sabaw. Kay tungod sa kakusog sa ulan, napaanli gyud ang sabaw, mga besh, no. Sobra katugnaw.
Something from the Eagles. Popular, the most popular song from the Eagles.
Remember that first day we stopped playing. Remember that first day. Remember that first day we the way we held each other's hand, the way we talked, the way we laughed.